Guys, tingnan nyo to. Iginiit ni V P Sara Duterte na may pinaplano umano ang mga ibang mambabatas na magpapa-impeachment laban sa kanya. Kasunod ito ng pagdalo niya sa House Committee on Good Government and Public Accountability ngayong Miyerkules, September eighteen, hinggil sa paggamit ng pondo ng kanilang opisina. At sa kanyang opening speech, sinabi ni V P na hindi budget ang pinupunterya sa hearing, kundi para sa tangkang bumuo umano ng impeachment case laban sa kanya. At naniniwala rin siyang isang coordinate political attack ang isinasagawang pandinig. At naninindigan ang Vice Presidente na walang misuse of funds ang O V P at walang ginawang mali ang kanilang tanggapan. At ito guys ang kanyang pahayag, panoorin natin to.
Very obvious. Very obvious yung kanilang uh, ginagawa na nagpa-practice sila kung anong gagawin nila para sa impeachment.
Do you think such efforts
Sa mga binanggit sa privilege speech, yung gagawin nilang basihan for the, sabi ninyo ay uh, impeachment possible, um, ano po yung magiging tugon po ninyo doon sa mga nabanggit kanina?
Antayin natin yung articles of impeachment. Uh, doon tayo magbabase kung ano yung isasagot natin dahil hindi naman natin alam kung ano talaga yung final na isusulat nila. Nagte-testing sila ngayon kung ano yung gagawin nila.
But how do you say, ma'am, na testing po ito for impeachment?
Sorry. Oo.
Paano niyo po nasabi po?
Kasi nagsabi na siya kanina, 'di ba? Uh, determination of malfeasance, nonfeasance, uh, misfeasance. Uh, so ibig sabihin, um, merong pagka merong ginawang mali.
You requested the committee to terminate na po itong hearing. Why po?
Oo, kasi uh, yun yung posisyon ko. Nagpa-practice sila kung ano yung kakagat uh, sa impeachment. Eh kahit anong gawin nila, wala talaga kaming ginawang mali sa Office of the Vice President. Yan ang rason kung bakit ayaw pumunta nung mga uh, tiga-Office of the Vice President at sinabi nilang ako na lang yung ipapadala nila.